Ang minimum daily wage sa Pinas ay six hundred forty-five pesos kada araw sa Maynila at four hundred plus sa mga probinsya. Sa buong South Korea naman, regardless kung nasa Seoul ka or nasa probinsya ka, ang minimum daily wage ay eighty thousand two hundred forty won or three thousand one hundred fifty pesos kada araw. Limang beses na mas malaki ang kita sa Korea kesa sa Pilipinas. Eh, ang mahal naman dyan sa Korea. Since ang mahal para sa'yo ay hindi naman ako mahal. Ano daw? Subukan nating pagkumparahin kung gaano nga ba kalayo ang mararating ng isang araw na sweldo mo sa Pinas versus sa isang araw ng sweldo mo sa Korea. Simulan natin sa pinaka-basic na pagkain, ang bigas. Ang isang kilong bigas sa Pinas ay twenty-five pesos.
Hindi pa tayo umabot doon. Dahan-dahan, palapit. Nasa, nasa dalawampu't limang piso na lang tayo. Konti na lang. Maibababa natin yan.
Ay pangako lang pala yun ng kumpanya. Uy! Pero sa totoo, ang pinakamura ayon sa D O S T website ay forty-three pesos. Samantalang sa Korea ay two thousand nine hundred won kada kilo. So ang isang araw na sweldo mo sa Pinas ay makakabili ng fifteen kilos ng bigas. Pero dito sa Korea, makakabili ka ng twenty-seven kilos. Lagyan natin ng ulam ang kanin kaya punta tayo sa manok. Ang isang kilong manok sa Pinas ay nasa one hundred ninety-six pesos on average. Samantalang sa Korea ay nasa may eight thousand won. That's three kilograms versus ten kilograms. At kung mas bet mo naman magsamgyupsal, at kung tinatamad ka naman magluto at mas trip mong mag-fast food, ang isang araw na sweldo mo sa Pinas ay sakto lang para sa pang Big Mac nyo ng jowa mo, aragoy! Whereas dito sa Korea, kaya mong ilibre pati ang mga future in-laws mo.
Sana all.
At kung rich kid ka at madalas kang mag-Starbucks, ang isang araw na trabaho mo sa Pinas ay makakabili ng apat na Americano coffee versus sa labing pitong baso dito sa Korea. At usapang rich kid na lang din, ang isang iPhone sixteen Pro Max one terabyte fully paid ay mapu-fully pay mo lang talaga sa loob ng one hundred sixty-two days of work sa Pinas versus thirty-one working days dito sa Korea. Lastly, ang gas sa Pinas na average ay nasa fifty pesos kada litro sa Pinas ay one thousand six hundred won kada litro dito sa Korea.
Sana all. Sana all.
Kaya din nating ma-fully pay ang iPhone sixteen Pro Max one tera in thirty-one days. Yan ay kung pipiliin mong iboto ngayong eleksyon. Yung taong kayang palakasin yung perang kinikita natin sa Pilipinas para afford naman natin ang disenteng pamumuhay nang hindi kinakailangang mag-abroad. Kaya ang piliin mo, ang iboto mo ay yung matalino. Yung may alam sa economics at labor laws. Huwag yung pagsasayaw na nga lang, hindi pa ginalingan. Huy! Follow Pinay in Kimchi Land para sa iba pang buhay Korea at buhay abroad videos tulad nito. Ano yung kisayo?